Nasa panganib si Carla, hinarang siya ng mga kalalakihan sa daan. At magnanakaw ng picture sapol sa CCTV. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, salamat po. Nasa panganib si Carla, hinarang siya kagabi ng mga kalalakihan. At magnanakaw ng picture sapol sa CCTV. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang patungkol kay Carla at ano ba ang malaking peligro mga kalingap sa kanyang buhay ngayon. Si Kalingap Rab man ay nabahala sa kanya dahil sa nangyayari kay Carla ngayon na may palihim na nagkukuha ng picture sa kanya. Dahil nakuha nga nitong magmasid kay Carla nang hindi nalaman ni Carla mga kalingap. Ang katulad ni Carla na may pera na ay hindi talaga ito dapat baliwalain, hindi natin hawak ang utak ng tao at baka may maisip pa ito ng masama at paano na lang kung ito ang mangyari. Kaya tama nga ang sinasabi ni Kalingap Rab at kung ano man iyon. Yan ang ating makikita sa video.
Carla na dapat siya ay mag-ingat. Kasi may nakarating po sa akin, may nakarating sa aking balita, no? Na meron daw parang nag-aano kay Carla sa loob ng kanyang apartment. Parang nagnanakaw ng picture, no? And sinesend dun sa mga grupo nila, sa sponsors. Kaya yun po, medyo delikado po ito. Kahit daw tulog si Carla, pinipicturan para lang may maisend po dun sa mga grupo nila, sa mga sponsors, no? Kaya medyo ano po yun, alarming po talaga siya. Ang nagsumbong po nito, walang iba po, kundi ang ating mga VIP sponsors. Sila ay sobrang concerned sa ating baby Carla, kay Carla Bells. Kaya po ay sila po ay di na nakapagpigil sabihin sa atin, no? Na si Carla ay dapat mag-ingat kasi may nag-stalk sa kanya. Ang sabi daw po ay parang ayokong pangalanan, ano? Pero parang naglilinis daw doon sa bahay, no? At parang nagagamit, ang dating kasi parang nagagamit si Carla. Parang nagagamit si Carla para sa may mga siyempre, pag nakapag-send ka nga naman ng picture is Yung mga sponsor mabibilib sa'yo, ay oo nga, kasama mo si Carla, sige mapadala ako ng ganyan, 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 bla bla bla. Di ba yun yung nangyari kay Reyna? Ano? Yun yung nangyari kay Reyna ngayon. Na kinuha siya ng mga grupo at minsan nagagamit talaga. Nagagamit talaga para makakuha ng mga sponsors. So ito po yung report sa atin. No, report po ito sa atin na maging ano tayo, maingat, lalo na po kay Carla. Kaya nakakatakot po siya, sa totoo lang. Ang pinakaayaw ko dito is yung nasabi sa akin na kahit daw tulog po is pinipicturan. No? Medyo ano po yun, hindi po normal yun. <laughs> Ano. Pag pipicturan ka dapat may consent, di ba? Magpapaalam. So yun lang naman po ay base po sa ating mga VIP sponsors na nagmamahal kay Carla. Si Carla po, no contact sa kanyang mga sponsor. Si Carla wala po. Sobrang ano po ni Carla. Napakabait po niyan. Hindi yan maghihingi sa sponsors. Tatanggapin niya kung may magbibigay. Tahimik lang si Carla, focus siya sa kanyang pag-aaral. Minsan may nakakausap siya, kumustahan lang, di ba? Yung mga, minsan mga founder nakakausap niya. Pero ngayon, di ko alam kung alam ito ni Carla. Di ko po alam kung siya ay aware dito. Pero kasama sa bahay, boarding house ang na-picture. Hindi ko po alam, oo, kasama nga sa bahay. May sinabi sa akin pangalan, pero ayoko ng pangalanan po. Ayoko ng pangalanan.
Dumidikit niya na madaya. Go. One.
Huwag niyo pong isipin na si <laughs> Rose Ann saka si ano yun ha. Sino yung kasama niya? Si Rose Ann saka si Arjun. Hindi po si Rose Ann si Arjun. Baka po madama yung dalawa, wala ka malay-malay. Iba po, parang ano siya. Hindi ko alam kung tagalinis o taga, parang nabisibisita dun sa apartment. So, yun lang naman po. Ano.